Hello guys! Good afternoon! Welcome to my vlog. For today's video, samahan niyo ako guys sa aming paglalakad papuntang Ipil Peak. At nakikita ko na nga guys na malapit na talaga kami sa aming destinasyon. At medyo struggling na talaga sa aming mga talampakan dahil mahaba-haba na yung aming nilakad simula pa kanina hanggang ngayon. Let's go! Papunta na tayo! Ayan. So nakikita ko guys yung kanyang lupa is kulay dilaw, orange. At ito ngayon tinatawag sa amin doon sa isla is red land. At medyo mas slimy yung kanyang lupa guys dahil mamasa-masa. Pag nagkamali tayo dito ng apak ay siguradong slide ka talaga. So kailangan talagang konting ingat sa paglalakad at madulas nga. At ayun na guys, habang naglalakad ako is nakikita ko na talaga yung kagandahan ng kabukiran na to. Yung kanyang lambak, napakaganda guys. At kulay berde yung mga halaman dito or mga puno ng kahoy, pati mga damo guys. Nakakaaliw tingnan, nature's vibes talaga guys. At pansin ko dito guys, nako kahit magsisigaw-sigaw ka or magtatakbo-takbo ka dito, walang maninita sa'yo. <laughs> Kundi hangin lang talaga guys at kasamahan mong nagba-vlog sa'yo kung naiingayan na siya. O diba? Ayan, kita nyo naman para talagang maaabot mo na yung langit. At sa kagandahan ba nito guys, sino talagang aayaw na pumunta dito? Kahit pagod na pagod ka pa or pagod na pagod ka na, pagdating mo dito sa taas, sa Ipil mismong peak, ayan. So mapapawi talaga yung iyong pagod sa paglalakad dahil ayan, yung ganda naman ng view nito guys, hindi talaga mabayaran. So hindi talaga ito yung aming totoong destinasyon guys. Diversion lang to dahil kami ay hindi makapasok sa pupuntahan namin dahil wala kaming helmet. Ayan, naging violation kami. Pero hindi na kami nasita dahil nalaman na namin before pa kami makarating doon is may checkpoint nga at kailangan ng helmet. Dito yung aming diversion na para hindi masayang yung aming pag-alis from syudad to dito. Napunta kami dito guys. Tingnan nyo naman, enjoy na enjoy ako talaga. Ginagawa kong content yung aking paglalakad guys. At mukha naman hindi talaga ako pagod dahil ayun nga, nagko-content pa rin ako while naglalakad at talagang ninanamnam ko yung ganda ng view guys. Kahit magsisigaw-sigaw ka dyan, kahit sumayaw ka dyan, you are free. Ayan. At ang panahon niya guys, windy at cloudy, di ba? Hindi masakit sa balat at hindi ano sa ating mukha. Talaga naman tingnan nyo naman, cloudy as in cloudy talaga guys. So maaaliw mo, mai-enjoy mo ang lugar na ito at ang kanyang vibes. So ayan na guys, yung kakahuyan or may puno ng kahoy. Yan po dati ang Eco Park. So may mga kahoy dyan na parehas-parehas ang tangkad, ang kakapal ng mga branches niya at mga dahon. At ngayon, ito na lang po yung natira sa entrance. Ayan, kita nyo yan guys, yung kahoy na yan.
So, meron pa yan dito sa kabila guys. Talagang parang isang lot talaga dyan. Puro magkakasing tangkad na kahoy. Ayan, ito na lang yung natira. So, yan po yung Eco Park na pwede ka dyan mag-picnic hanggang gusto mo. Kaya nga lang, dahil dumating si Bagyong Odette, ayun, nawala na siya guys. Naputol na yung mga kakahuyan na sobrang ganda. At ito na lang yung natira guys. But kahit wala na yon, maganda pa rin naman ang view. Mai-enjoy mo pa rin naman dahil tingnan mo naman, overlooking yung view ng barangay. Ayan, Ipil, Barangay Lipata, Sabang, at yung dito guys sa Settlers. O diba, Barangay Rizal. At yan nga talaga ang kagandahan ng nature guys. O diba, kita nyo naman, kahit sumigaw ka dyan or magtatakbo ka dyan. At in fact, nag-content ako dyan guys after kong magganyan-ganyan sa lugar na ito guys. At meron silang waiting shed dyan na sira. Siguro sa lakas ng hangin or yung nagkaroon ng low pressure dahil sakop niya talaga pag may hangin na malakas, talagang mabubuwal, ililipad talaga yung kanyang bubungan. So ayan na guys, sinuro-turo ko na yung area ng Eco Park kung saan pwede dyan mag-picnic noon at maraming dumadayo dito guys. Ito na nga lang yung natira. Naway nagustuhan ninyo guys yung aking vlog sa Ipil Peak. Ayan, thank you for watching and don't forget to share my video. Bye bye everyone!